What's up guys? Magluluto tayo ng pananghalian, ulam. Ulam for today. Ulam po natin ay miswa. Gigisa po tayo ng gigisa po natin ang prepare na po ang aking asawa ng
I don't think we can be friends.
sibuyas, kamatis, bawang.
When we said goodbye, that's when the fire died.
Ito. Kamatis, bawang.
And after all this time, we should both know why.
So, mag-add po tayo sardinas, mega sardines, at miswa.
When I hear that song, the beat comes along, I always see you dancing.
Luluto po tayo miswa guys. Ayan.
When I hear your name, I can't escape seeing your face.
Pananghalian po mamaya guys. Yung tanghalian po natin guys.
I'm no longer who I was back then, and neither are you.
Siyempre tutorial po luluto ko sa, eh, tuturo ko sa inyo guys.
But it's better to stay just as we are and let it all fade.
At palagay po muna natin kawali bago tayo magluto. Ayan po.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Ayan. Luluto na po tayo ng ating tanghalian. Siyempre po, lalagay sa inyo muna yung kalan bago tayo magluto.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Ayan, nakasindi na po pala.
When we said goodbye, that's when the fire died.
Ayan guys. Gigisa tayo ng omega three
And after all this time, we should both know why.
na sardinas. Hugasan muna natin. Bago malaglag.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Ito tayo ng
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Jasper T V channel nga po pala guys. Kaya follow and share lang lang po. And like.
Nights with the light of you burning bright, visiting ghosts.
Comment lang po kayo sa baba para kung nagustuhan nyo po ang ating video, may natutunan po kayo ng konti.
Nights with the light of you burning bright, visiting ghosts.
Ayan, lalagyan na po natin mantika. Simple tutorial po sa pagluluto po guys.
Nights with the light of you burning bright, visiting ghosts.
Gigisa po muna tayo ng bawang sibuyas lang.
Nights with the light of you burning bright, visiting ghosts.
Ano po, pwede na po ng pagsabay-sabay na.
I'm letting go.
At mamaya po natin lalagay ito.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Mismo po muna. Ay, pwede po natin pala itong unahin. Tapos, yung miswa, mamaya na po.
I don't think we can be, I don't think we can be friends.
Kasi malambot nga po pala yung miswa.
When we said goodbye, that's when the fire died.
Muna tayo guys. Ito ay ano, uh, tipid meals po to guys.
And after all
Uh, pasok sa inyong budget kung kayo ay nagbabudget.
I don't think we
O wala kayong paulam sa mga inyong mga anak. Ito ang inyong gawin.
that's when the fire died.
Mura pa. It's a matter of
After all this time, we should both know why.
di po kasi masyadong mamantika. Kunti lang po kasi tayong gumamit ng mantika kasi ayoko po na masyadong mamantika ang ulam natin. Ayan, gigisan nyo lang po. Simple tutorial lang po guys. Ayan, ah. May kamatis pa. Tapos, lalagay lang po natin yung ito, sardinas. Ayos na. Ayan, oh. Ano po guys.
Kung may isang sardinas kayo, pwede nyo po yung lagyan ng papaya, malunggay, kung ano po gulay na meron kayo dyan, pwede ilagay. Kayo po ay nagbabudget. Ito po ay swak sa budget nyo guys. Magkano lang naman po yung sardinas. At ibili lang po kayo ng bawang at sibuyas. Okay na. Kunti mantika. May aling bebang. Is na. <laughs> Tsaka po lahat, mamaya po natin lalagyan ng mga magic sarap. Tansyahin lang po natin ng lasa. Okay na siya. At halo-halo lang ng konti. <laughs> At masarap po yan guys. Ano po yan? May ano yan? Protein. Protein na po yan guys eh. Maganda po sa kalusugan yan. So ilang araw tayong puro baboy kaya <clears throat> kailangan salita-salita natin ang mga gulay-gulay kung ano meron dyan sa inyo. Ano po guys. Oh. Oh, simpleng tutorial lang po guys yan. Oh. Tapos mamaya ilalagay na po natin ang miswa. At ayan guys, lalagay na natin ang ating miswa. <clears throat> Ayan, medyo luto na yung sardinas. Kumukulo-kulo na. Lagyan na natin ang miswa. Miswa po tawag dyan. Ayan, miswa. Para po siyang ano, yung <clears throat> para siyang sotanghon pero mas malambot po sa to, sotanghon yan. Hanggang saka po natin lalagay yung miswa, siyempre. Yan, fifteen minutes lang to. Yun yung lang kasimple ang ating tutorial. At uh, tsak na pag napanood nyo itong video na to, ay may matututunan at matututunan kayo kahit paano. Kasi mga basic lang naman po ang ating tinuturo sa pang-araw-araw na buhay. Pang-araw-araw na buhay. Pagpa-farming. Ayan. Simpleng tutorial lang po yan. Kahit bata ay kaya pong gawin yan. Ang mga ito pong ating video ay para lang po sa mga hindi masyadong marunong magluto, nag-aaral pa lang. So, ang gagawin natin, diskarte lang po sa buhay ang kailangan. Hindi po kailangan ng madalian sa buhay. At pagka nahalo nyo pong ganyan, lalagyan na po siyempre natin sabaw. Pasabaw doon, ha? Siyempre, lalagyan natin sabaw yan. Ayan, o. O, ganyan lang po kadali. Tapos lagyan ng sabaw. Pwede nyo po siyang addan, uh, dagdagan ng halimbawa kung gusto nyo po ng gulay. Gusto nyo siya ng may malunggay. Iba konti pa. Gusto nyo may malunggay, pwede rin po. Lagyan ng papaya. Pwede siyang, pwede siyang lagyan ng papaya. Nasa sa inyo po kung ano gusto nyo ilagay. Simpleng tutorial lang po. Magic sarap. Palasa. Ayan. Po ang ating Napakasimpleng lutuin na ulam. Basic, guys. Basic lang yan. Okay guys, sana may natutunan kayo ng konti sa ating content kahit paano. Uh, pakishare and follow na lang din po guys.